Dito naman po kami ngayon sa Meralco. Mga idol, kami po ay magbabayad naman ng kuryente. Yung asawa ko. At may nagdating na pong bill sa amin ay pag hindi ka po nakabayad ay puputulan ka po agad-agad. Ganun po dito ang patakaran ay. Kaya yung asawa ko ay di pinagbayad ko na doon sa loob. Para wala nang intindihin. Pagbayad na ay di ayos lang. Sa susunod na buwan na uli, mga idol. Maigi nga at walang pila ngayon na yun. Walang pila ang pagbabayad. Kaninang umaga, marami. Nakapila ang magbabayad. Ngayong hapon, oh, wala na. Wala nang pila. Kukunti na nagbabayad. Ganda po ng tayo ko dito sa sulib ng mangga. Malilom, mga idol. Malilom. Ayan po yung pinagbabayaran ng kuryente. Ayan po. Ayan. Meralco. Ay nagbili pati po ako ng wiper. Ayan po. Ay, pinalitan ko yung aking wiper ay. Tama na. Sira na yung wiper ko kaya ako nagbili. Andito naman kami ngayon mga idol sa Kwan Water District. Magbabayad naman kami ng tubig. Andito naman kami ngayon. Kasi may bill na din kami ng tubig eh. Yan mga idol, oh, Water District. Magbabayad ay yung aking asawa nasa loob na. Ganda na yun.